Good morning, good morning mga kadiskarte. So ngayong araw na to mga kadiskarte ay gagawa ako ng bagong kulungan ng aking mga manok. Kasi yung unang kulungan nila mga kadiskarte doon sa taas ayun ay sira na. So gagawa ako ng maliit lang dito. So ito mga kadiskarte ay tatlong kwarto. So ipapakita ko sa inyo mga kadiskarte. So ayan mga kadiskarte, ito ay ayan, yan yung kabuuan niya. So hinati ko to sa tatlo mga kadiskarte kasi yung aking RRI na manok, ayan mga kadiskarte, ito. Yan. So tatlo kasi ang lalaki. So kaya ang gagawin ko dito ay pagtatatluhin ko rin kasi pag pinagsama-sama sila sa isang kulungan eh nag-aaway. So eh kawawa naman pag na ano, nagrabihan yung isa eh siyempre mamamatay. So kaya bubukod ko sila. So ito lang yung ano ko mga kadiskarte oh. Yan. So samahan nyo ako ngayong araw na to mga kadiskarte sa paggawa ng aking munting kulungan. So nalagyan ko na to ng bubong. Ayan. At saka yun dito sa kabila ay hindi ko binubungan. Ayan. Kung mapapansin nyo mga kadiskarte, ayan, hanggang dito lang yung bubong. Ayan, hanggang dyan lang. Kasi ito ay hindi ko na binubungan para ayan. Yan ang purpose niya mga kadiskarte. Pag uminit, eh pwede magpainit yung ating mga manok dito sa parte na to na walang bubong. Kasi kailangan din nila magpainit eh. Ito yung purpose ng mga kadiskarte kaya hindi ko binubungan tong ano na to, tong nasa 3 feet. Nasa 3 feet to ay walang bubong. So ang ilalagay natin dyan ay ito na rin din, lambat na rin. So yan yung ibubong natin para yung araw ay at least tumatagos pa rin. Di ba? Kasi pag may bubong ay mga kadiskarte, talagang walang init yan napapasok. So kailangan ng ating mga manok na alaga ay kailangan din ng init. So ito yung dalawa pang tandang mga kadiskarte, ayan. So kinulong ko muna kasi nga nag-aaway sila. Ayan mga kadiskarte oh. Mga RRI yan. Tapos itong isa naman ay Australian Black Australorp. Ayan mga kadiskarte, ang laki niyan. So kaya gagawan ko sila ng tatlong kwarto para kasi marami naman ditong babae, eh kada isang kwarto may babae para makaitlog ng maganda. Ayan. So ayan mga kadiskarte, samahan nyo ako sa aking paggawa ng kubo, ng bahay ng aking munting manukan.
So ayan mga kadiskarte, natapos na yung isang side. So doon naman tayo sa kabilang side. Ayan. So ito mga kadiskarte, tapos na yung isang side natin malagyan ng lambat. So ayan. So lalagyan na natin ng patibay ito. Ipitin lang natin to para tumibay pa. Ayan. So dito naman tayo sa kabila. Doon sa likod tayo maglalagay naman ng lambat ulit.
So yun mga kadiskarte, tapos na agad oh. <laughs> So mabilis lang talaga kapag ano lang, lambat o kaya ganito, mga lambat na ganito oh. Ang idingding, napakabilis lang. So ito na lang side na to ang ating gagawin. Dapat ang side na lang to, tsaka pintuan.
Tayo ngayon ay magagawa na ng ating simpleng ano lang to. Pintuan ng ating manok. Oh, yan na mga kadiskarte. Tapos na isang pintuan, no. So ganyan lang siya kasimple mga kadiskarte, yung pintuan na ginawa ko. Ano lang yan. Napakasimple lang. Yan na mga kadiskarte. Iangat mo lang. Ganyan lang, oh. Oh. Ayos na. <laughs> So niliitan ko lang para hindi masyado ano, malaking trabaho. <laughs> Ano mga kadiskarte? Pasok mo na pa ganun. Ah. Ayos. Ganun lang. Di ba? Wala nang kusos balungos pa. So ito dito mga kadiskarte ay didingdingan ko na lang ng ano. Kahit ano lang din. Lambat na lang din. Yung lambat na natira. So may dalawang pintuan pa tayong gagawin. Alright. Ayan mga kadiskarte, oh. Di natapos. <laughs> Bumuhos yung ulan. Ayan, oh. Ayan, nagdidingding na sana ako ng sa harapan ng ano, yung kulambo na lang sana. Tapos na sana eh. Tapos na yung pintuan eh. Eh, nag-iipit ako. Bigla bumuhos yung ulan. Napakalakas. Ayan, oh. Hindi pa ata matatapos ngayong araw na to. Anong oras na ba? 2:30 na eh. Sakaling tumigil, baka matapos ko pa. Lakas ng ulan.
Yung mga manok ko mga kadiskarte, ayan, nangangalat na sila. Ayan, oh. Ayan, yung isang tandang. Madilim lang. Ayan. So, nakalabas na sila lahat. Yung iba nakagala pa. Kasi yung kulungan, andun yung kulungan nila, sira na, ayan oh. <clears throat> Itong isa naman, ililipat ko rin to kasi sira na rin yung kulungan. Doon ko ililipat sa maliit na kulungan lang yung ano, mga babaeng Texas kasi yun mga kadiskarte. Sayang. Minamadali ko mga kadiskarte kasi para mamayang hapon pagpakain ko mailipat. Kaya lang umulan, ayan, napakalakas. Yun lang mga kadiskarte. Salamat sa inyong panonood ha. Sa mga aking mga ano dyan, subscriber, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta mga kadiskarte.